Magandang umaga. Darito na ang PTV Balita Ngayon. Patay ang limang miyembro ng Citizen Armed Force Geographical Unit o CAFGU matapos umanong makaengkwentro ng hinihinalang miyembro ng Bicol Regional Party ng CPP-NPA sa boundary ng Tagkawayan, Quezon at Labo, Camarines Norte. Base sa ulat ng Quezon Provincial Police Office, pinasabugan ng landmine at saka pinaputukan ng mga tauhan ng NPA ang mga CAFGU sa Sitio Pag-asa, Barangay Mapulot. Kinilala ang mga namatay na sina Cesar Sales, Jeffrey San Antonio, Aljan Rapa, Johnwell Perez at Joe Marie Guno. Sugatan naman ang mga sundalo sina Corporal Marvy June Olier Jr., Lauro de Guzman at Reggie Macalintal. Sa isang pahayag, kinondena ni Tagkawayan Mayor Carlo Eleazar ang pananambang. Ayon sa kanya, ang pag-atake ay lantarang pagpapakita ng kawalan ng pagpapahalaga sa layuning kapayapaan at kaunlaran. Dumulog na sa PNP Forensic Group sa Camp Crame ang mga kaanak ng mga namatay sa sunog na sumiklab sa Tandang Sora, Quezon City noong Huwebes. Lumapit sa pulisya ang mga pamilya para sumalang sa DNA test at nang makatulong sa pagkilala sa sunog na katawan ng mga biktima. Aabot sa 15 ang patay sa sunog na tumupok sa bahay na ginagamit din bilang paggawaan ng t-shirt. Kabilang sa mga namatay ang may-ari ng bahay, kanyang anak na bata at mga stay-in worker sa factory. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.